No, I'm winning.
Oh.
<laughs> Ay, ikaw?
Hurry up para mag-win ka.
I'm winning.
Habulin mo sila para winning ka. Dali. Gusto niya siya ang winning. Siya ang winner. Hurry up. Habulin mo si Ate Aba para winner ka.
No, I'm winning. Up.
Okay, go up.
Maganda ata din na gano'n, ano yung may pagka ano, winner,
No,
Oh, go.
ano.
I'm winning.
Okay, come on.
Ate, mauna daw kami kasi winner siya.
Maganda yung winner attitude.
May bulsa ka ba? Mabigat tong ano. Iipit mo sa ano. Iipit mo dyan sa ano mo.
Nakala ko yung ito.
Ah, nakalock yun. Okay, go. Go straight, straight.
Come on, Kaya.
Sige lang, sige lang.
Run, run.
Go, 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 go.
I'm winning.
Ay, huwag mo siya uunahan kasi winner nga siya eh.
Si ate siya na.
Ay, Aya, come here. Here, Aya, here, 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 here. Here. Go, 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 come here. Oh, careful, careful.
I'll be on the side.
Steer. Here.
Oh no, I'm winning.
Ate. Oh, go, go. Hurry up, dali. Winner ka. Pabayaan mo siya.
Go, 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 go.
<laughs> Nalungkot siya pag hindi siya winner eh.
<laughs>
Ay, talaga.
<laughs> Nalulungkot siya pag hindi siya winner eh. <laughs>
Ay, mabagal talaga ikaw.
Yung
Oh, naunahan pa kayo ni Ate Sam. Kahit dahan-dahan, basta tuloy-tuloy lang.
Dapat, dapat iniwan na to siya.
Oo nga eh.
Gusto ko mag... Ano?
Mamaya na ako tatakbo ng seryoso, wala eh. Go, Aya, go. Yeah.
this way, that way.
Huh?
This way, that way.
This way, that way. Go, go, go.
<laughs> Hindi alam mo.
Oh no, I'm, I'm winning.
Go at Sam.
I'm winning.
Oh, winning.
Talo ka na naman. Bilisan mo.
Up.
Up. Okay, up.